Si Nanay Azon, may nakalagay na nga no, no trespassing eh. Hindi paawa. Tatawid na naman po ulit tayo. Tignan niyo po. Ayaw niya po talagang paawat. Gusto niya na pong i... Ma! Saan ka punta? Ako talaga si Nanay Azon, napaka ano.
Tita, may babasahin po dun, oh.
Kaya nga eh, no trespassing na nga oh. Ay, ang kulit pa ni Madir. Ma!
No trespassing na daw dito! Bawal na daw dito!
Ba?
May babasahin dito!
Baka dyan yung ano.
Bud- May binabasa na ba, Arden?
Baka dyan sa kabila. Sa may bakaran.
Hindi nila binasa yung ano.
Sir, okay lang? Diretso lang po. Sencheras po. Sencheras po. Ah, okay po. Salamat po. Thank you po.
Diretso lang daw. Malayo pa. Sana, sana walang gumuho dito na ano dito. Pag ano.
Wala, wala yan. So, ayan, napakabilis nga po maglakad ni Nanay Azon. Sabi ko po sa inyo, basta porsigido si Nanay Azon. Mas malakas pa po siya sa amin. Kita niyo po, ang distance, napakalayo po. Oh. Oh. Tignan niyo po. Hey! Punta po kami ng Sencheras. At ah, napakalamig po ng tubig dito. Mmm, yay, yay. Ang sarap po sa paa. Ang, at napakalamig po dito. So, ayun po. Nag-hiking po kami. Pero ano po, ah, patag tong dinadaanan namin. Parang naalala ko nga po na nag-aaral kami ng elementary noon. So, mga ganitong ganito po ang mga eksena namin. Araw-araw. Sa loob ng isang araw po ay hindi lamang isang beses kami ah, lumalakad na ganyan. Dahil papunta pa. Arden, mag-ingat ka ha. Baka mabaltog ka. Ayan. So, magbabayad po kami ng insurance. At dahil hindi ko mapigil si Nanay Azon na umakyat at pumunta ng pumunta. So, talagang susundan na lang po natin siya. Grabe po, oo, ang sarap po dito, oh, ang lamig ng hangin. Oo, oh, ganda po ng... Ganda po ng bulaklak, oh, ganda. Native po ito. Oh. Ayan po, oh.
Hindi, halika.
Lock na to.
Ito daw. Andi, dyan na. O, tignan niyo po, kumakaway pa si Nanay Ason. Napakalakas po talaga. Si Nanay Ason po talaga ay, ayan, calm with nature dito. Ayan, sabi. Calm with nature. Alam niyo, patay na patay po talaga ako pagdating sa mga ganong, ah, pagdating sa nature. Oh, grabe po. Ang sarap po dito. Kung nakikita niyo lang po talaga. Nakakawala po ng pagod. Grabe, eto na po. Eto na po talaga yung bongga. Bonggang-bongga po dito. Oh. Arden, ingat kayo ha. Bonggang-bongga po. So, ayan. Dahil ayaw pong papigil ni Nanay Ason, susundan po natin siya. Yun lang po ang task ni Ami. Susundan natin siya hanggang sa papagod na rin siya. <laughs> Kaso, unlimited po si Nanay. Ang ganda po ng mga halaman dito, oh. Tapos may batis. Ayan. Ang aking pamangkin. <clears throat> Ay, may mga dapo po, oh. Naka-arrange.
Wala pa tayo.
Ha?
Wala pa tayo.
Malapit na. Ingat ka, Arden, ha?
Pa- Paano sila tita?
Baka, baka madulas ka.
Paano sila tita?
Sino? Susunod sila.
Ha?
Susunod sila, hindi sila pwedeng magmadali.
Ano ba naman itong tita to? Sabi daw no pro, no intro daw yun. No intro na dito eh. May, may bahay! May bahay! May maganda dun!
Kaya mo pa, ma? Rian! Rian! Baka may aso.
Ayan! Ayun sila sa mga
Tao po ka mo.
Tao po!
Tao po! Tao po! Tao po!
Mama, baka may aso dyan.
Try ko lang sila dito dito. Ay, ate. Mauna na po kayo.
Alalayan mo yung ate mo. Mag-ingat kayo doon sa inaakyat at baka madulas yun.
Tao po! Magandang umaga po! Magandang tanghali.
Good morning po.
Dito siguro tayo.
Good morning po.
Ito ba ang maganda?
Tao po.
Luma- Lumalak lang tayo eh.
Tao.